Abot sa sana. Laki mga kabida.
Dali yata.
Ay, dalag. Ay, ano yun? Yun, what's up mga kabida? Isang magandang umaga po sa ating lahat. So, sa video ito, nandito tayo sa kabukiran. Yan, may dala-dala akong dala. Naghanap ako ng spot nating paghagisan ng dala. Tapos mag-isa pa rin tayo si Parang Dennis. Ah, hindi pa siya okay. Ta tayo muna yung mag-ikot-ikot. Hanap-hanap ng spot. So ngayon, nandito ako dito sa tag nito. Dito sa lupa ng aking lolo. Dati, dati. <laughs> Yan, bali ito yung kanyang palayan. Palayan niya dati ito, tapos sa uh, kanyang ibinenta. Yan. Nakakamiss tong lugar na to. <laughs> Kasi bata pa lang ako, anim na taon nandito na ako. Sama-sama na ako sa lolo ko, sa lola ko. Marami na tong na nangyari ba? Uh, naging melonan, pakwan, palay, fish pan. Marami na tong na karanasan na nangyari dito sa akin. <laughs> Yan, kami ng lolo ko, binabantay namin to nung fish pan, nung pakwan, palayan, melon, lahat na itanim na dito. Yan, dito kami, nandito ako ngayon. Namiss ko lang itong lugar na to. <sighs> Yung kabana, kabataan natin. Hmm, dito sinubok yung ating tawag nito, uh, katatagan. Na maging matatag. At uh, yun nga, <clears throat> dito sinubok yung ating pangarap. Siyempre noon, sobrang hirap dito mga kabida. Bata ka pa lang, nagtatrabaho ka na. At uh, Yun, doon tumatak sa isip ko nung mag-asawa na ako, lalo na nung nag-asawa ako, talagang dinibdib ko. Uh, kaya nangarap tayo, nag-ibang bansa. Natapos lang natin noon is high school graduate lang tayo, pero kahit na high school graduate lang ang tinapos natin, uh, nangarap tayo. Nag-apply ako, pumunta ako ng Saudi. Nakatatlong taon tayo doon. At uh, yun nga, pagkabalik ko na naman ng Pilipinas, natapos yung tatlong taon natin doon, nag-apply na naman tayo papuntang Taiwan. Yan. Nung sa Taiwan tayo, yan, meron pa rin tayo ng swerte na dala-dala kasi uh, tawag nito, basta request lang ako, request lang tayo doon. At uh, yun nga, nakaabot tayo ng siyam na taon. Hindi lang ako, yung pinsan ko, yung kapatid ko. Yan. Maraming nangyari sa buhay ko. Kaya tinitignan ko tong lupa na aming lupa dati. Ayan, naibenta na siya. <laughs> Nakakamiss lang siya. Marami akong memories na nangyari dito sa lupa na to. Maraming karanasan. <laughs> Nakakamiss siya. <laughs> Ito yun. Ito yung lupa na yun. Pero nagtatayo kami ng kubo banda doon, mga kabida. Doon sa area na yun. Doon kami nagtatayo ng kubo. Bali, inisa na lang to dati. Yung, yung napapansin nyo yung damo na yun, yung pag ganun, yun lang yung lupa ng lola ko, lolo ko. Doon kami nagtatayo ng kubo. Yan, marami dito. <laughs> Marami akong karanasan. Mm. Ah, yan. Tapat po siya ng Bundok Arayat. Ah, punta tayo doon mga kabida. Dati kasi dito kami nangingisda ng lolo ko. Maraming isda eh. Tingnan natin ngayon kung may makita tayong isda. Tapos hagisan natin ng dala. Nakakamiss itong lugar na to. <laughs> Tapos yun nga, wala na rin, wala na rin yung lolo ko. Napakasipag nun. Isa siyang Bicolano mga kabida. Napadpad lang din dito sa amin sa Pampanga. Tapos dito na rin siya nakapag-asawa. No, ngayon siguro mga tatlong taon, apat na taon na siyang patay. Napakasipag nun. Pag wala kami, tapos na kami dito, maghanap siya ng pangulam namin. May dala-dala siyang panti, screen, lahat ng panghuli ng isda ginagamit niya dito. Para may pangulam lang kami at makalibre ba habang maliliit pa yung mga tanim namin, yung mga isda namin, ganyan.
Ayan, tara. Maputik lang yung daan kasi dito talaga hindi sementado yung daan. Ayan mga kabida, bali subukan natin humagis dito sa medyo mababaw, maliit na tubig. Ayan, dito kami nangingisda dati mga kabida nung kabataan natin. Ayun, parang may dalag doon ah. Subukan natin yung hagisan mga kabida. Subukan natin humagis mga kabida. Baka may mahuli tayo dito kahit ano lang. Malalim ang putik. Hagis tayo mga kabida. Ah, malalim ang putik. Ay, meron! Meron! Laki! Sabog sa sana. Laki mga kabida.
Dali yata.
Ay, dalag! Ay, ano yun? Mga janitor?
Ano ba yan, janitor?
Janitor! <laughs>
Ayun na, puro janitor lang ata eh.
Ang dami janitor pala lahat. <laughs> Kala ko isda. Hindi nadali.
Wala man lang.
<laughs> Grabe ito nahuli ko. Oh, dami. <laughs> Janitor lahat. Ay, grabe to. <laughs> First time ko makahuli ng ganito karami.
Yung na rito ba yun?
Ang dami ko nahuli. <laughs> Ayan, si... Ano pangalan ko, kuya?
Rico.
Rico, ayan. <laughs> Mamimingwit po siya. Search mo, ito yung pangalan ko. Ganito. JOLLYBE T V. <laughs> Grabe yung mga nahuli natin. <laughs> Kala ko nahuli yung dalag. Kala ko dalag kanina mga kabida. Ang dami. Grabe yan. <laughs> First time natin humagis dito. Grabe yung nahuli natin. Marami na pala dito ng mga janitor.
<laughs> Halos janitor na pala yung <laughs> nandito mga kabida. Dati kasi kahit ano lang maraming isda dito, walang janitor. Ngayon puro janitor. <laughs> Grabe, oh, dami. Kala ko mga dalag kanina.
Ayun lang, dito muna ako.
Ah, sige, sige. Grabe itong nahuli natin. <laughs> Hindi ko inaasahan ganito na yung mga isda dito mga kabida. <laughs> Nagputik lang tayo. Rice lang yan. Subok-subok lang, hanap-hanap ng mga spot. Janitor pala mahuli. <laughs> Janitor la boss. <laughs>
Na isda, ano?
Oo, wala na isda. Lutuin kaya to. Yung iba linuluto to eh.
Tuyo na kasi yan.
Ha?
Natuyo na.
Natuyo na no? Grabe. Tatanggal pala tayo janitor, hindi dalag. <laughs> Huwag na natin ibalik kasi para hindi na dumami. Dami talaga, nasa twenty piraso. First time ko ito makahuli ng ganito karaming janitor mga kabida. <laughs> Nakakatakot pa naman. <laughs> Ang hirap tanggalin sa dala. Patayin ko muna yung camera natin. So ayan, natapos na tayo magtanggal mga kabida. two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, sixteen, eighteen, twenty, twenty-two, twenty-three. twenty-three yung mga nahuli natin janitor. Yan, tinapon ko na lang dito para hindi na dumami. Yan. <laughs> Ang dami yung mga nahuli natin. Kakatuwa. <laughs> Nagsawa ako sa kakatanggal, pinawisan ang mukha ko. <laughs> Grabe.
Parang nakakatakot ng humagis ah. <laughs> Baka mapulo lala wala janitor. Pero may nakita akong dalag kaya inagisan ko mga kabida. Hindi lang siya nabulsa. Napansin ko yung dalag ang laki. Hindi lang nabulsa siya. So yun mga kabida, bali di ko na sinubukan ulit na <laughs> maghagis pa kasi grabe naman yung nahuli natin. Kala ko dalag na kanina. <laughs> Gulat pa naman ako, ang dami. Talagang nagwala sila sa dala. Ay, sabi ko, di na ako ulit. <laughs> Grabe yung nakuha natin. twenty mahigit na peraso ng janitor. Kakaiba yon. First time natin makahuli ng ganong karami na janitor. At uh, hindi ko na sinubukan ulit na maghagis pa. O yun, nasubukan na natin ulit dito sa bukiran at uh, dito sa lupa ng lolo ko. Yan. Hindi na pala sa lolo ko. Dati. <laughs> Yan, na-miss ko lang itong lugar na to. Ganda. Ang tabi pa, tabi pa siya ng karsada. Nabenta to siguro mga matagal na. Nasa ten years mahigit na siguro. Tapos nabenta to nasa six hundred. six hundred thousand. Mahal pa yung pera nun kaya parang medyo mura pa. So siguro ngayon mabebenta. So kahit mga two million mabebenta to. Yung luwang na yan. Tapos tabi pa siya ng karsada. Yan, na-miss ko lang yung memories natin dito na marami. Buhat nung bata tayo hanggang naging binata. Ayan, nandito tayo. O yan mga kabida, bali uwi na tayo at uh, pasensya ulit. Sinubukan lang naman natin mag-adventure. Tapos tinignan ko lang ito lupa ng lolo ko. Tapos may dala-dala rin tayong dala para kung sakali mang <clears throat> meron tayong makitang spot, maghagis tayo. So ayun, kasama ang palad, puro <laughs> janitor yun ang huli natin. Okay, tara, uwi tayo mga kabida.
Bali mga kabida, uh, dito na tayo sa bahay at uh, yan, meron tayong uh, tilapia dito. Tapos uh, buro, burong kanin na, burong kaning isda. Tapos may ap ampalaya. Tapos may kanin na rin tayo. Pinaganda tayo ni Miss Kabida kasi sila katatas na kumain. Oras ngayon is mag-aalauna na pala. Wala, uh, hindi tayo sinuwerte sa huli. At uh, janitor yung mga nahuli natin. Kaya di na ako sumubok mga kabida. Baka janitor pa ulit yung mahuli natin at tatagalan tayo doon kasi uh, painit na yung panahon doon. Patanghali na pala noon. Buti na lang hindi na tayo umagis kasi janitor lang mahuli natin doon. So, bago tayo kumain mga kabida, pray muna tayo. Lord, maraming salamat po sa pagkain na sarap po. Sabihin niyo po kaligtasan sa amin sa araw-araw at lagi niyo po kaming gabayan, pati na rin po yung pamilya namin yan, pati na rin po yung aming mga viewers. In Jesus' name, Amen. Kain po tayo. Sarap nito. Ampalaya, buro, napakasarap. So, unang subo mga kabida, para po sa inyo. Hmm. Kain po. Bali, itong tilapia na to, tapos yung lahat, buro, gulay, sobra sa cater ni Ate Lodi. Ang cater nila is almusal, tanghalian. Hmm, kain po. <laughs> Kala ko nung unang gumalaw sila, mga dalag. Kala ko jackpot. <laughs> Nung pagkahon, nakita ko na mga janitor. Hirap pa naman tanggalin mga kabida yung janitor kasi meron niyang parang mga tibo. Talagang suot-suot sila sa mga butas. Sinubukan ko lang na umagis. <laughs> Kasi merong nangingisda doon, may namimingwit. Tinetesting niya rin kung merong isda. Hindi lumitaw yung dalag, hindi ko sana hagisan eh. Nagpakita mga kabida. Siguro yun, nahuli yun, nakawala lang.
May biglang tumalon eh, umalis. Ang laki pa naman. Kaso, malas tayo. Hindi tayo sinuwerte. <laughs> Bawi na lang tayo dito sa tilapia. Buro. Atong ampalaya. Hmm. Nakakamiss yung lupa ng lolo ko na. <clears throat> Doon talaga nagsimula nung bata ako. Kaya sanay-sanay ako sa mga bukid. Yan. Kahit sa mga madadamo, sanay tayo dyan. Hmm. Ubo. Nagutom ako sa kakatanggal sa janitor. <laughs> Kala ko jackpot. <laughs> Jackpot pala sa kakatanggal, janitor naman. First time ko yun mga kabida makahuli ng ganong karaming janitor. Sa Taiwan, siguro pinakamarami, lima. Yan. Dito sa lugar namin, kakunti yung janitor. Dito sa baryo. Pero sa mga kabukiran, yan, marami pala mga janitor na nakatira. Hmm. Ay po tayo.